Ito yung dalawang ano nila, oh. Mga Supremo General nila. Ayun lang guys. Ah, literal na lugar ng mga Spanish, Dominican Republic. Ayan guys. Ito na yata yung sentro nila. Ito yung church nila. Guys, oh. Colorful yung parang plaza nila to. Ayan. Ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Eh, talagang ano, ito yung legit na lugar ng mga Spanish.